Hello, good morning! Ang mapapanood ninyong videong ito ay ipapakita ko sa inyo na tapos na tapos na ang hagdan na pinagawa ni Ate Ems. And tuloy na tuloy na ang bonus na ibibigay ni Ate Ems para sa gumagawa ng ating hagdan. So, what are you waiting for? Pupunta na tayo dito para ipapakita ko po sa inyo kung gaano katibay ang ginagawang hagdan. Thank you so much, Ate Ems. Let's go! Ay, kunin ko muna yung ano ko. Mag-ano ako, mag, mag shades or mag anchojos kasi mainit. Let's go! Good morning, Sunday! Good morning! Kumusta kayong lahat? At ang magandang balita ko sa inyo sa linggong ito ay tuloy na tuloy na po ang bonus sa ating mga trabahante, ating mga karpintero, Panday, si Tatay Junior, si Livy, si Boss Stephen at si Pidpid kasi tapos na po ang pinapagawang hagdan doon sa baba. Diyan, diyan, na tinuro ko. So, ready na ba kayong puntahan natin ang finished product? Let's go! Thank you so much, Ate M. So, ito yung um, chat ni Ate M sa akin na busy siya kasi nga yung mga amo niya ay nagbakasyon, kaya busy din siya. So next or this week or next week, Sunday ngayon, baka bukas, ay papasok na yon sa account ko yung promise niya na bonus. So, are you ready? So ito na po guys. This is the final look. Ito yung party sa taas. Uh, di ba? <coughs> Naubo man ako day ay. So yan. And then, bababa tayo mga inday para mak- para makita ninyo inday kung gaano katibay at kung gaano kaganda ang plano ni Tatay Junior kung saan ipa ipagawa ang hagdan para sa aming kapakanan, safety purposes. So, ayan, ay yung handrails, nalagyan na ni Leo ng pintura, uh, di ba? Napakatibay niyan. And I will give credits to Leo na maganda ang pagka uh, pagka-welding dyan. No, di ba? Magaling talaga si Leo day. And I will give credits to Pidpid na may-ari ng welding machine galing sa TESDA at nirerentahan ko day. So, this is the final look of the hagdan na pinagawa ni Ate Ems.
Kung magtatanong kayo kung magkano ang budget sa hagdan na to, syempre, <coughs> sasabihin ko sa inyo in a separate video kung magkano ang pinadala ni Ate Ems na budget sa hagdan pa lang ito, day. Yes, day. So, ayan yung pinaka first step galing doon sa baba. Ayan, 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 ayan na, day. Ah, ah. So yan yung galing sa baba na proposed parking lot ko dyan, malapit sa highway. And then, itong kabila naman, ito yung kalsada paakyat sa amin na malaki ang pasasalamat ko sa kalsada na yan. Kasi dyan sila dumaan. Yung ongoing pa yung construction sa aming bahay kubo sa taas. And of course, <coughs> kahit ano yan, kahit matarik yan, pero sobrang laking pakinabang niyan sa amin. <coughs> So that is why ay talagang maraming salamat po sa may-ari ng kabilang lupa. Kasi pinadaan niyo po kami. So ito na po yung paakyat. Paakyat na naman tayo, day. So kung makikita ninyo yung handrails, hanggang dyan lang muna. Kasi uh, inuna ko lang yung ano yung pinaka uh, yung delikado na part ba. Oo, doon sa baba, hindi naman yung delikado kasi malapad naman yung hagdan, 'di ba? At saka may sandala naman sa kabila. So dito lang talaga ito yung pinaka-importanteng part na kailangan lagyan ng handrails. Okay, so ayan po yung pinakatuktok kung saan dyan tayo galing kanina. O, di ba? Thank you, thank you so much talaga. Unang-una kay Lord kasi binigyan niyo po ako ng mga mababait na kaibigan dito sa social media na talagang handang tumulong sa akin. Thank you so much, Lord. And syempre, ayan, maga- yung, alam niyo yung lugar namin, maganda talaga ito para sa aking total recovery. That is why ang lugar na to, this is the place where I have to live. Should I say, this is my retirement home na po. Kasi talagang hiyang na hiyang ako dito na lugar. Thank you so much, Lord. And yeah, darating din ang araw na talagang wala ng taong magkasakit. Yes, kasi we are going to be very healthy in our own way. Eh, di ba? So, ayan po. Thank you so much. And Once again, pag natanggap ko na yung, pag meron ng uh, message si uh, Ate Ems na naipadala na po niya yung bonus para sa mga trabahante natin, ay agad-agad kong kontakin si Tatay Junior. Kasi si Tatay Junior ang bigyan ko ng bonus na yon at si Tatay Junior na po ang mag-distribute sa, sa kanyang mga nagiging tauhan. Kasi si Tatay Junior ang may alam sa kanilang performance. Uh, di ba? Kaya malaki talaga ang pasalamat ko sa social media, sa inyong lahat. Kasi kung wala po kayo, hindi po ako hindi po ako makakatanggap ng mga ganitong material na bagay. Material ito, material lang po ito kasi alam talaga natin na ah, talagang bilang isang tao, kailangan natin ang mga material na bagay. Pero huwag po tayong magpapaulipon sa material na bagay, kagaya ng aking arinula. <laughs> So ayan po, thank you, thank you so much. And uunahin pa rin natin ang ating kalusugan kasi ang ating kalusugan ay siyang pinakaiingatan nating yaman because health is our best wealth. Thank you so much everyone. Kayo ang dahilan kung bakit patuloy tayong namamahagi po ng mga ganitong video and naway makakatulong ako sa inyo. O, diba? Thank you so much everyone. God bless us all. Stay healthy always and Merry Christmas. Mwah! Thank you so much, Ma'am Sarah Bordeos, ang ang owner po ng Esente. Dati ko na po siyang dati ko na po siyang friends online since two thousand eighteen when I was in Davao. And ngayon, hindi niya ako nakalimutan. Once again, Ma'am Sarah Bordeos <coughs> of Oregon, U S A. Bago ako matulog tonight, ay talagang i-share ko muna itong blessings na ibibigay mo sa akin. And yes, tatanggap na naman tayo ng pension dahil. <laughs> So ito yung sinasabi, ito yung kasi nag-message sa akin si Ma'am Sarah. Sabi ni Ma'am Sarah, "Happy birthday Ate Cha, December two ka. Padalhan kita ng gift kahit simple lang." Hello. Siyempre, ako talaga, ganito ako eh. Basta may mga ganitong magbigay, talagang I am very honest. At nireplyan ko si Ma'am Sarah Bordeos na, "Good morning po." Kasi kanina itong umaga eh. December thirteen pa po ang birthday ko. Huwag na pong magbigay ng gift sa akin, ma'am. Kasi sobrang laki na po ang material gift na natanggap ko galing po sa iba. Maraming salamat po. Ang pinakamalaking gift para sa akin ay ang buhay.
Ang buhay na pinagkaloob sa akin at hanggang ngayon, buhay pa po ako. Yan ang pinaka-best gift ko. Yun yung reply ko sa kanya. Sabi niya, yung pong ibibigay ko, pwede mo pong i-share sa dalawa mong mama para makabili sila ng gusto nila. Christmas gift ko rin para sa kanila, o di ba? So I am very happy. Kasi sabi ni Ma'am Sarah, ibigay ko daw sa, kan sa dalawa kong mama. Sabi ko, yay! Thank you, Ma'am Sarah. At alam ko na masaya yung dalawa kong mother. At yun, ngayon lang, bago ako matulog, di ba nag-live ako, no? Nag-reply na si Ma'am Sarah. Ay, hindi siya magpatawag ng ma'am kasi bata pa to eh. <coughs> Sarah na lang. Ay, di, Inday Sarah na lang. Para magiging Inday Sara Duterte. Sabi ni Inday Sara, Ate Cha, nag-send ako ng three thousand sa account mo. Stay healthy always and happy. God bless you more. God bless your family more. Thank you po, Inday Sara. And alam ko itong dalawang mother ko ay matutuwa naman sa pension na matanggap nila. At syempre, i-share ko din ito sa Lola Mosa ko. So, di bali tatlo silang maghati. <coughs> Excuse me. <coughs> Tatlo silang maghati sa three thousand. Thank you so much, Ma'am Sarah Bordeos, ang may-ari po ng Esente dyan sa Oregon, U S A. Pensyon na des! Pensyon ulit. Thank you, Ma'am Sarah. God bless you more. Merry Christmas and Happy New Year. Um, ingat kayong lahat dyan and stay healthy always. I-share ko lang. Yun lang. Thank you so much.